So for today's video guys, isi-share ko sa inyo kung paano ko ginawa ang video to. Pwede mong pagsabayin ang front cam at ang back camera. At ito pa, hindi to edit guys ha, camera lang talaga to ng phone ko. At ito pa, perfect talaga siya for vlogging kasi pwede nyong pagsabayin ang front cam at ang back cam. So ang phone na gamit ko ay Oppo Reno5 4G. Alam kong marami na ang nakakaalam nito pero meron pa rin hindi. Sa mga hindi pa alam kung saan to makikita ang feature na to ng Oppo Reno5 4G, para sa inyo to. So ayan guys, kung naka Oppo Reno5 4G ka, tamang-tama ang video to para sa'yo. So una mong gagawin, punta ka sa camera ng phone. Tapos punta ka dito sa gilid. So syempre hindi dyan sa portrait, kundi dito sa more. Tapos may makikita ka dyan na dual view video. I-click mo. Ayan guys. So dito may makikita ka dito, itong sign na to, i-click mo. So dito merong choices na split, round at rectangle. So naka-rectangle ako for today's video guys. So i-click natin tong round. So yan yung itsura ng round. Tapos ito naman ang split. So yan guys ang split. Ngayon, kung gusto mo ipagpalit-palit yung face mo, gusto mo ilagay dito sa baba, i-double tap mo lang ang screen. Tapos, dito sa taas, kung gusto mong ibalik sa taas, i-double tap mo ulit. Ganyan lang. So, ngayon, punta tayo dito sa round. Kung gusto mo na malaki ang kuha ng face mo, so i-double tap mo. Ayan lang siya. So, kung gusto mo naman na maliit, so i-double tap mo lang. Ganyan. So, back tayo, punta tayo sa rectangle. So, ganun lang din yung gagawin ninyo. O, diba? Pinagpawisan ang person kasi sobrang init. Ayan lang guys. Perfect talaga siya for vlogging kasi pwede mong pagsabayin ang front cam at ang back camera.
Hindi ko lang alam sa ibang Reno kung mayroong dual view video, so i-check nyo na lang. So kung nagba-vlog ka, isa tong phone na to sa maire-recommend ko sa inyo.
So, yun lang guys. Sana nasundan nyo at kung nagustuhan nyo naman ang video ko, pwede nyo namang i-share. Thank you for watching!